Wow, iba talaga ang ah, diskarte at galing ng mga Pilipino pagdating sa pagnenegosyo, Audrey.
Hmm, kaya libre mo ako dyan, ha. Pwede natin puntahan yan.
Anyway, Audrey, eto naman, Pinoy polymer clay artist naman po na binubuhay ang mga Filipino movie icons sa pamamagitan ng kanyang mga obra ang kikilalanin, kikilalanin natin ngayong umaga. Pero bago yan, let's all watch this.
Sa bawat hugis, linya at detalye, hindi mo aakalain na ito ay gawa lamang sa isang polymer clay. Sa pamamagitan ng pag-ukit ng kanyang kamay at malikhaing isip, tila ba nagiging buhay muli ang mga karakter na naging bahagi ng mga pelikulang minahal ng mga Pilipino o ang mga tinuguriang Pinoy movie icon. Dito ay hindi lamang niya binibigyang buhay ang mga karakter mula sa mga pelikula, kundi pati na rin ang mga alaala at karanasan ng mga manonood, pati na rin ang kahalagahan ng kultura at sining sa ating bansa. Kung kaya't kilalanin na natin ang polymer clay artist na si Enrico Viudes dito lang sa Rise and Shine Pilipinas!
Ang galing!
Ayan mga ka-R S P, at para ibahagi sa atin ang kanyang journey bilang polymer clay artist ay makakasama po natin si Sir Enrico Viudes. Good morning at welcome sa Rise and Shine Pilipinas.
Morning po. Good morning po.
Good morning po, sir. Okay, sir, paano po kayo nahilig sa paggawa ng ah, polymer clay art at uh, gaano nyo na po ito katagal ginagawa, sir?
Hello po. Ah, bali po, ah, simula pa po ng two thousand fourteen na gumagawa po ako ng ano. Pero mga edible po yung mga ginagawa ko eh. Eh, nung time na, ah, tawag doon eh, nagre-request po yung mga tao na, na hindi edible. Kaya na, sinimulan ko po yung paggamit po ng polymer clay. Ito po yung mga ginagawa ko po. Sila F P J, si Paquito, at saka po si Romy Diaz.
Ayan. Aha. Well, Sir Enrico, kung buhay lamang po sila F P J, sila Dolphy, eh talagang matutuwa sila sa mga likha
Sige pa.
Oo.
mo eh, dahil ang galing eh.
So, yun nga, <clears throat> yun nga po yung sinasabi po nila eh.
Parang buhay na buhay eh. Oo, pero Sir Enrico, ito, ano po yung mga inspiration mo sa paggawa ng mga sculpture ng Pinoy movie icons gamit ang polymer clay?
Uh, siyempre po, yung mga inspirasyon ko po yung mga i-, iconic po natin at, uh, gusto ko po silang big-, ma-, maalala po ulit. Kaya kumbaga sa ano, gusto ko pong gawin ulit po sila. Kasi nga po, kumbaga sa ano eh, hindi naman po sa nakalimutan. Kumbaga sa generation po ngayon, parang hindi na masyadong, kasi iba na po yung mga artista ngayon eh. Kaya gusto ko po ulit silang maalala po ulit. Kaya po inumpisahan ko po sila, F P J, si Paquito, at si, Ka, si Romy Diaz po. At saka po yung mga president po, eh, ginagawa ko rin po eh. Ayan po.
Okay, sir, sa lahat po ng obra nyo, no?
Si President Marcos.
Sir, sa lahat po ng obra nyo, ano po? Ano po yung pinakatumatak sa inyo para ah, gumawa pa kayo ng mas marami pang obra?
Eh, siyempre po si F P J, yun po kasi yung una kong ginawa eh.
Mhm.
Kumbaga sa ano, eh, dito po ako magpo-focus muna. Kaso nung time na ginagawa ko po si F P J, parang, siyempre yung time po na medyo kulang pa ako ng skills.
Mhm.
Kaya nangyayari, parang hindi ko makuha eh. Hindi ko siya magawa. Kaya sabi ko, magpa-practice ka ako na magpa-practice. Para pagdating ka ako ng, ng time, magagawa ko po sila na maayos.
Mhm.
At eto na nga po, at, ah, medyo, medyo okay na po yung mga obra ko po.
Well,
Siyempre, The King yun eh, no? Hari ng ah, Philippine cinema.
Yes.
hmm, hari ng comedy, di ba?
Yes po, yes.
Aya.
Well, Sir Enrico, ano po yung pinakamahirap na bahagi ng paggawa ng ganitong uri ng sculpture?
Mhm.
Eh, siyempre po yung mahirap po is yung mukha. Kasi po eh, medyo maselan po kasi yung paggawa ng mukha eh. Kasi kumbaga, ang reference ko lang po eh yung picture. Tapos i-apply ko po siya sa three D. Talaga pong medyo mahirap kasi nga eh, kung wala ka pong, uh, kumbaga skills na ano, talaga mahirap ka pong gumawa. At saka po yung kamay. Kahit po yung kamay eh, ganyan po, napakahirap po din i-shape. Pero dahil nga po sa ako po eh, kumbaga, ano talaga na gusto kong talaga magawa po sila.
Ang galing.
Kaya po, ang ginagawa ko, nagpa-practice po ako mabuti. Para kung dumating man yung time na ano, magagawa ko po sila na maayos. Kasi po marami po kasi pong, ah, gusto pong gawin. Hindi lang po sila eh. Gusto ko po magawa pa yung mga iba-iba po mga actress po.
Mm.
At, ah, gusto ko po nga ma, kumbaga sa ano eh, yung
Oh, may babae rin.
Oo.
naalala po sila ulit. Yun po.
Okay, sir. Sir, dahil po sa husay at ah, galing niyo po, ano, syempre maraming tao ang humahanga sa inyo, maraming ah, tao ang tumatangkilik sa inyong mga obra. Sir, ano po yung reaction niyo dito?
Di, siyempre po ako po'y tuwang-tuwa at, ah, sabi ko yung aking, ah, kumbaga sa aking pagpapursige, yung aking pag, ah, yung mga hirap na ginagawa ko hindi po na kumbaga nauwi sa wala.
Mm.
At, ah, kumbaga eh, marami po natutuwa po sa mga ginawa ko at kahit papaano po eh, yung bang, ah, yung bang na, na, sinasabi po nila para mabinuhay ko po ulit sila.
Mhm.
Oh, may plano ka po ba, sir, na gumawa rin ng mga,
Yun po.
Mm.
alam mo, yung mga sikat na artistang babae naman nung, nung panahon ng seventies, eighties?
Yeah, oo.
Yes, uh, yes po.
Mga Claudia Zobel,
Yes po, ah, gusto ko
Yeah.
mga ganun, ano? Pepsi Paloma.
Yes po, gusto
Ano?
Parang hindi ko na inabot yun.
ko nga rin po yung Yes po, gusto ko nga rin po gawa ng mga actress eh, kasi yun po yung isa sa mga nire-request.
Mm.
Bakit daw puro mga lalaki? Eh sabi ko, eh, gagawa po ako ng mga, siyempre mga actress din po.
Mm.
At uh, gusto ko nga pong, isa po nga sa gusto kong gawin ay si Miss uh, Gloria Romero, nung, nung bata po siya.
Mm.
Tapos sila no, Nora Aunor, Vilma Santos, Susan Roces, Susan Roces po.
Yan, ah.
Ah.
Yun, yun po yung mga gusto kong gawin.
Sir, ngayon po, ngayon po, sino po yung ah, gusto nyong gawa ng ah, clay ah, art po?
At uh,
Ngayon, yung mga artista po ngayon.
Ah, madalas po kasi nila nire-request eh, yun nga po, sila Vilma Santos po, sila Nora Aunor, yun po yung mga inaano eh, Miss ah, Zsa Zsa Padilla.
Mhm.
Kasi nga
Yan.
Ah,
Mm.
po, eh, ginawa ko nga po si, si Dolphy. <laughs> Kaso da- tinanggal ko po yung ano kasi ah, mukha pa lang po yung ginagawa ko.
opo.
Oh,
Kaya kumbaga sa
Okay.
nasa process pa.
ah, ah, on process pa lang po.
Ah, alright. Talagang kahanga-hanga po ang inyong mga obra. Kaya naman maraming salamat po sa pagbibigay ng oras sa amin ngayong araw. Ah, Sir Enrico Viudes, muli maraming salamat po.
Maraming salamat din po, sir.